Magandang umaga, anong ating chismis dyan? Pinupunasan niya na lamang ng mga wax-wax. Kanya to. Bulaga! Pangit, pasensya ka na pangit. Talagang nadamay lang ako eh. <laughs> May pagbibigyan ako ng cellphone, no? So what's up, what's up mga Team Solid Nget pa natin. Ayan, at dito ulit tayo ngayon sa dagat. Nag-intro mga Team Solid Nget pa, no? So ito, napakahalaga ngayong araw na to. Kasi ngayon ay sahudan. At sahudan kay YouTube. Ayan, mega mega love shoutout kay <laughs> YouTube. Lakihan mo naman sa susunod. <laughs> Alright. So mga Team Solid Nget pa natin, bago ang lahat, no? Uh, gusto ko magpasalamat sa Panginoon sa panibagong araw na binigay sa atin ng Poong Maykapal. Ayan, at maayong ugto, maayong buntag, maayong hapon, maayong gabi sa inyong tanan mga Team Solid Nget pa natin. So this time, andito ngayon ako sa baybaying dagat mga Team Solid, no? So far, uminit naman ngayong panahon, ngayong araw. Eh, lasa ko may mga lumaot, il ilan, no? May mga lumaot ngayon kasi nabawasan ng mga bangka dito. So nakita ninyo, kung nakikita niyo yan, dyan na nagiging talbukan ng tubig. So ngayon, nandito na. So ibig sabihin yan, sign na yan ng unti-unting pagkalma ng ating karagatan mga ka-Team Solid Nget pa natin. Ayan yung sign, no, na pwede nang pumalaot ang ating mga mangingisda at magkakameron ulit sila ng buhay. Siyempre, sasabihin naman nila, patay mga pilosopo to eh. I mean, siyempre buhay uh, sa pang-araw-araw nilang kikit kikitain. Uh, siyempre, pambili ng bigas, pambili ng ulam din, di ba? Mga Team Solid Nget pa natin. At yung mga nasa ibang bansa dyan, mega mega love shoutout sa inyong lahat sa patuloy na nakasuporta sa akin, mga Team Solid Nget pa. So this time, kailangan natin mag hapit na maghapit mga Team Solid Nget pa natin. Nasa nakapanood ng ating Jowa Challenge na hindi ko talaga inatrasan mga Team Solid. Mag-comment kayo dito na itag ninyo. Comment ninyo kung sino ano, sabi nyo, hinahamon ko kayo ng hubot-hubad challenge. Ah, woo! Mga Team Solid Nget pa natin. Ah, ano, nasa na? Yung binababasa ko doon kaso wala daw jowa. Ang ginawa ko, pinag-match-match ko yung mga walang jowa. O, di ba? Justin Padilla, shout out sa'yo. At sa, at sa, sa lahat ng manonood ko na patuloy na nakasuporta. So ngayong araw na to ay <clears throat> sahod natin kay YouTube mga Team Solid. Siyempre meron akong malaking surprise din, no, na gagawin. Hindi naman siya sa malaking surprise. Ah, uh, mamaya malalaman ninyo mga Team Solid. Siyempre bago ang lahat, inikot ko lang muna kayo dito sa dagat. At sa mga nag-aabang dyan ng bahay update natin, napaka ganda po ngayon ng improvement. Hindi ko po siya naibablog almost two days na. two days or two three days ko na po siya hindi na-upload dahil nga po ang ngipin ko po masakit, no. So magpapaalis na po tayo din ng brace. Tapos papa-check uli natin kay Doc.
Patingnan po natin para kung ano po pwede niyang gawin. Kasi natagtag na po halos lahat ng mga pasta ko. Ayan. Doon pa lang po sa pasta, mamumulubi na po ako. Hulaan niyo po. Ay, hulaan. Huwag niyo nang hulaan kasi sabihin ko rin naman eh. Ang pasta ko po ay umabot ng labing isang piraso po sa ngipin ko. Kaya masakit po sa bulsa. Mahal na po ngayon ang papasta ngayon, mga Team Solid Nget pa. Kaya wala, yung sasahudin ko, doon lang din halos mapupunta. Tapos, siyempre, meron pa kaming gagawin sa, sa hindi naman porke sumahod ka, one time billionaire. Di po, no, mga Team Solid. Meron din talaga tayong paglalaanan, mga Team Solid Nget pa. So yun lang mga Team Solid, mamaya abangan ninyo uh, yung gagawin natin. At magwi-withdraw din tayo, no, mga Team Solid, yung sinahod natin last month, ngayon lang natin masasahod. Tapos meron akong gagawing surprise na maliit lang na mga Team Solid Nget pa natin. Meron tayong bibiglain na konti. Oh yes, baby, let's go. Siyempre, andito ako ang aking kuya. Ayan, <laughs> shout out. Shout out kuya.
Shout out kita.
Ayun o. Medyo busy lang siya sa pagsiselfone niya. Oh. Ah, tayo makikimanga, makikimarites tayo dito sa mga marites. Mga marites. Ah. Hello, hello, kamusta?
Magandang umaga sa'yo, kuya.
Maganda umaga. Anong ating chismis dyan? Oh, nandiyan ka! Anak ng Kuya Madi. Oh, di ba? Ayan.
Nakikidayo.
Nakikita tayo maglaba?
Dryer. Dryer lang.
Ah, dryer. Ayan.
Nasisira ang kanilang dryer.
Oh, tama, nakimarites agad ako. Ano yun?
Sira yung dryer nila, kaya dito sila nagda-dryer.
Ah, okay. Ay, social, ay, social mo doon sa part na yun. <laughs> Ano ba? Ah, dito naman tayo. Tayo. Ah, hello, shout out. Shout out, shout out. Appear, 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 appear. Ah, dito tayo, makikichismis tayo dito. Nasaan na iyong Labi Dubs?
Ako, namimigay ng school supply. May nagbigay ng sponsor sa mga taga Sapang Palad.
Wow.
Dalawang tao.
Ayun, ah, panoodin niyo yung vlog ni ni Kabuhaghag. Namimigay ng school supplies, panoodin niyo. Di ba nakakatulong yun? Alright. Ito si Aa, ang mabait na bata. Hello, Aa. <laughs> Anak ng Kuya Tubal, mga team solid niyo to. Aa, bakit di mo nagtatago sa mama ah? Uy. <laughs> Nahihiya. Anak to ng Kuya Tubal, mga team solid. Oh, yeah. <laughs> Oh, mama.
Mama daw, mama!
Sige po. Kaya mga team solid. Yung asawa ng Kuya Tubal, halos kamag-anakin ko din yung mga team solid. Ah, diba? At ito naman ay nag nag-iigib. Kamusta? Kamusta? <laughs> Huwag naman na, huwag na. Shy time sa camera. <laughs> Oo, oh, nga, nagmamarites na sila no kuya. Oh. Mamarites na sila doon. Siyempre tayo, marites din. Makikiali-ali tayo doon. Tama, titigil ang kwentuhan nila. Ay, ano yung kwentuhan nila? Kuya, <laughs> alright. <laughs> Mamaya ulit guys. <laughs> So, ayan mga team solid nyet pa. Tayo alis muna mga kuya. Pati yan nandito. Ayan, hello. Ayan oh. Ay, Kuya Michael, busy-busy siya. Siya ngayon ang nag-aasikaso din ng bangka, ng makina ng sa kuya. Nakikitulong din siya mga team solid. So ako alis muna. No? Alright. So, ang hirap sa ganito tayo. Iskinito. Hmm, wala pa akong hawak dyan, kaya mahirap. Pasensyahan nyo na mga team solid nyet pa natin dyan. Hindi pa naman tayo nasasabit. Awa ng Diyos. O, di ba? Tayo ngayon ipapunta muna ng Walter mga team solid. At doon tayo mag-update. So yun mga team solid nyet pa natin at this time, uh, hindi muna pala ako pupunta ng Walter. Magwi-withdraw muna ako mga team solid nyet pa para pagtapos ko mag-withdraw, syempre magpapa-car wash tayo. Ayun o. Sobrang dumi na kasi mga team solid nyet pa. Alright, so mamaya abang-abang na lang kayo dyan. Alright, so Team Solid Nyet pa, dito na tayo ngayon sa karwasyan. Dito ako nagpakarwash ngayon sa kanto kasi malapit lamang to dun sa pinag-withdrawhan natin mga Team Solid. Tingnan nyo kung gaano karumi oh. Grabe, sobrang putik niya mga Team Solid oh. Ganyan na nangyari sa atin kasi doon tayo nadaan sa mga putikan oh. Grabe. So hindi ko na po, hindi na ako nakabalik doon mga Team Solid doon sa ating pinagpakakarwasyan last time no. Ngayon eh, dito lang ako nagpakarwash kasi ng malapit sa withdrawhan at marami pa po kasi tayong lalakarin. Gusto ko sanang balikan doon si Adam mga Team Solid Nget pa. So siguro sa mga susunod na araw na lang yon. Pero sahod naman din yun, malay mo may bawas ko sa sahod ko maabutan ko mga Team Solid. Ano? Sana nandun pa at hindi pa sana siya nakakaalis. Ayan. Nililinis lang yung ating motor mga Team Solid Nget pa oh. Sobra talagang dumi niyan. Grabe. Buti na lang mga Team Solid uminit ngayon kasi kahapon sobrang lakas ng ulan. Grabe, kaya putik na putik po yung daan doon sa amin. Mga Team Solid Nget pa natin. So yo, mamaya update ko ulit kayo after nitong matapos, no? Let's go! Alright, mga Team Solid, at yan, patapos na. Pinupunasan niya na lamang ng mga wax-wax. O, di ba? Tingnan nyo, nagmukhang, nag, parang nagmukhang, kung sa tao, naging mukhang tao na. Kanina sobrang putik, ngayon nagmukhang tao na siya mga Team Solid, oh. Nag, nagmukhang motor na siya. O, di ba? Pinupunasan lang ng wax. O, di ba?
So mamaya mga Team Solid, abang-abang lang kayo dyan. So ayun mga Team Solid, pangit natin, nakapagpalinis na tayo. Ayan, at ayos na, malinis na, malinis na yung ating motor. So ngayon mga Team Solid, nget pa natin ay, yan, may tatawid daw ata. Magmamaniobra. Kasi ang palinis lang, typical is one hundred. Binigyan ko na lang yung naglinis sa atin ng one hundred pa pang merienda nyo, di ba? Siya tuwan-tuwa. Laking bagay na yon, yung one hundred, mga Team Solid. Alright, nagmamaniobra lang. Ayan. At ito naman, oh, talaga hindi makapagpigil. Sabi ko, wait lamang. Let's go! Kaya pupunta tayo ngayon mga Team Solid, nget pa natin sa bayan, no? Doon sa may pinagbilhan ko nito, mga Team Solid, nget pa. Kasi parang may nararamdaman akong kakaiba dito sa ating motor. Siguro natural lang ito, itatanong din natin doon sa mismong pagawaan ng motor, mismong kasa. Pero ito naman mismo mga Team Solid nget pa, cash. Cash ito nung binili. No, mga Team Solid nget pa. Ayan o. Lampas lang yan dito ng konti sa may McDo, mga Team Solid. Pangit natin dyan. So yon, maya ulit tayo magkita-kita at ayusin lang natin ang drive natin. So ayun mga Team Solid, nget pa natin. Nadala, nandito ngayon ako nga pala sa New Neymar ng Nasugbu. Branch ano to pre?
Nasugbu.
Branch Nasugbu. Ito yung tabi ng tapat ng munisipyo. Ayan. Ano pangalan mo, bossing?
Jepoy.
Yan, shoutout kay Kuya Jepoy. Siya yung nag-check ng ating motor, no? So, syempre, order pa tayo ng pyesa kasi nga nagdadra, nagano siya, nag gano'n, nagdadragging. So, sa susunod na lang, paggagawa uli natin sa kanya pag naka-order na uli tayo. So, thank you kay Jepoy, thank you. Alis muna tayo mga Team Solid, nget pa. Punta tayo ng Walter at may bibilin tayong cellphone. At syempre, pangbibigay natin yung kay Pangit. Let's go. Yon mga Team Solid, umalis na tayo. Hindi pala cellphone ni Pangit ang bibilin ko sa Walter, mga Team Solid. Pupunta lang muna ako ng Walter, mga Team Solid, at may kukunin tayo doon at syempre maglalaro tayo sandali, no? Pero meron tayong pagbibigyan ng cellphone, no? Hindi naman siya ganun kaganda yung cellphone, pero may bibigay natin. Hindi siya brand new kasi mga Team Solid, binili ko din siya sa tao kasi nga, alam nyo, budget lang yung sinahod ko ngayon sa YouTube. Gusto ko lang siyang bigyan mga Team Solid, nget pa. Hindi po kay Pangit, hindi ko po kay Pangit ibibigay yung cellphone. Kasi si Pangit naman po may nagagamit po ngayon cellphone mga Team Solid, nget pa. Alright, so mamaya ulit tayo magkita-kita. Pupunta lang tayo ng Walter, samahan ninyo ako doon. Let's go! Yo mga Team Solid, nget pa. Dito na tayo ngayon sa Walter, dito sa Pan Nation. So makikigulo lang tayo. Alright. Ano, ano, ano sinasabi ko? Ayun nga mga friend ni Wap. Oh, at si Madam.
Ah, usisahin natin yung mga pinagagawa nila. Ah, di ba? Ayan, katulad niyan, naghuhulog ng token. Ate, ito. Shout out dito. Saan niyo to?
Girl.
Bulaga! <laughs> Mga Team Solid, napaka... Kung meron ako kaibigan, mga Team Solid, na palagi nasa vlog, ito naman, dito ko to kaibigan, dito sa laruan. <laughs> Ayan, ang Kuya Mike. Ang Kuya Mike. Ayan naman si Winchet, ang kanyang jowaers. Ah, di ba? So, ganyan yung nilalaro. So, yun, mga Team Solid, habang <clears throat> lalaro. Pero mamaya, mga Team Solid, maglalaro din ako noon, no? Pagkatapos, pagkatapos ko noon, may binili ako, mga Team Solid, na cellphone na hindi man siya totally brand new, hindi siya, hindi talaga siya brand new kasi sa tao ko na siya binili, na alam kong mura na okay naman siya, may pagbibigyan tayo kasi kailangan na kailangan ito yung cellphone, mga Team Solid. Ito yung katas ng ating YouTube na ibinayad ko, na ibinawas ko. Saan? Saan? Yoy! May upuan na daw ako. Token! Meron ako dito ng token, mga Team. May token nga ba ako dito? May token pala ako dito. Ah, tingnan nyo. Ah, tingnan nyo naman, kaganda naman yan, oh. Ay! Ah, huwag ka mahiya, magpakita ka naman dito, ikaw naman. <laughs> Ayan, may token tayo, ayun, oh. Ah, syempre, lalaro muna ako, mga Team Solid. Tapos mamaya, i-update ko kayo do sa pagbibigyan natin ng cellphone, no? Sana matuwa siya kahit papaano. Diba? Katas ng ating YouTube yun. At eto si Baby Mikay, hello! Ah, dali.
Ang ganda ng damit ng kaaway ko, oh.
Uy, kaaway mo daw siya.
Kaaway ko yan. Hindi ako binabati niyan.
Hello! Oh, pogi, oh, pogi. Hi! Come here. Oh, inisnab tayo, guys. <laughs> Ayan. So, maglalaro muna ako, mga Team Solid Nget Pat. Mamaya na lang i-update ko kayo. Ito nga po pala si Rina. Yan nga po pala ang...
Ano?
Oh! Huwag ka magtago! Kay...
Kay ano yan?
Hindi ari bilang eh, bitang yung unan.
Oh, uy, naka-vlog tayo. Kita tayo.
Hindi, hindi ito bilang.
Ay, di bilang. Hoop.
Uy, kay ano yan?
<laughs> Si Rina.
Pare naman.
Ay, shoutout ka muna, Rina. Oh, siya.
Hi.
Ano?
Pagod na yung mga staff dito ngayon eh. Ang daming customer eh. Mga pasaway pa, kagaya ni Dang.
Oh, dami. Uy, walang kaya ka.
Maligalig, maligalig!
Mga maliligalig.
So, mga Team Solid Nget, paalis muna kami. Bye-bye. Uy, Rina, bakit ako? Bye-bye. Siya, ano, shut down, shut out. Sarado na ang Pan Nation, mga Team Solid Nget pa. Yan. So, dadayo muna kami sa bahay ni Madam Ski. Ayan si Madam Ski. Alright. So, di ba? Oh.
Hello, madlang people!
Ooh, hi! I miss you! Oh, siya, ah, siya daw maghahawak, guys. Oh. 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 Oh.
Oh. Ayan guys, punta muna kami doon kanila madam. Doon na lang tayo magkita-kita pa. Mamaya. Dito na tayo guys sa loob, no. Katabi ko si Mikay. Mikay, sasali ka ba sa Little Miss You?
Opo.
Sasali ka?
Hello.
Pag sinabi ng pag sinabi doon ng ni Vice Ganda na acting ka, marunong ka umacting? Hindi ka marunong umacting, patay tayo, talo na.
Pati na, pati na, pati.
Oh, andito ko. Oh. Oh, ikaw sasa ay dapat ikaw nasali ka din sa Mini Miss You. <laughs>
Hello, nangakaganto lang yan.
Oh, oh. Hello, madlang people, mabuhay. Mini Miss You.
Pati na daw.
Hindi, mamaya mag-acting nga tayo.
Ah,
Eh, eh papa, paano ka mananalo sa Showtime? Dali na, mag-acting tayo.
ako daw, ako daw, ako daw.
Ah, okay, acting, acting, ikaw. <laughs>
Pati na daw.
Oh.
Hawakan ko.
Oh.
Ikaw.
Oh.
Ito naman siya.
Oh, may nanonood dyan, may nanonood sa kanila. Oh.
Meow.
Ayan po, oh, di ba?
Ako daw, ako daw, ako daw.
<laughs> Ah. Ah. Mini Miss You. Bakit nandito ako sa kanila Madam Anyana? Naka, naka, nakigulo lang ako dito. <laughs> Oh, di ba? Mm. Dali na, magsalita na ikaw.
Hello, Napa people, na buhay. Pota kuli. Hello, Napa people, na buhay. Mimi Masum. Mimi Masum.
Anong mimi miss you?
Mimi Masum. Hello, Napa people, na buhay. Mimi Masum. Mimi.
Datutok mo dyan sa iyong mukha. O yan, ganyan. Ito talaga purpose namin kung bakit kami sumama dito. <laughs> Ayan. Kakainan. Oh, ha? Ang trabahador ng Pan Nation nandito na rin, oh. Wow! May pabaliwan. May pa Chooks to go. Ay, Andok's. Oh. May pabulalo, may panilaga. Aba, may pamunggo.
Sana talong na lang.
<laughs> Yan. Pangit, pasensya ka na pangit. Talagang nadamay lang ako eh. <laughs>
Pangit, pasensya na!
Nako, siya talaga, pangit.
Pangit, sana next time makasama ka na.
Kaya ka, <laughs> hindi na sasama, no? Walang kaya ka. So ayan mga team solid nget pa at kakain muna tayo. Tapos nito eh, syempre susundin na natin si Pangit. Let's go. So ayan na nga mga team solid at inabot na tayo ng kinabukasan kasi sinundo ko si Pangit yan. Uh, so ngayon wala ngayon si Pangit mga team solid. Baka malilito kayo. Sinundo ko si Pangit kagabi doon sa kanyang trabaho. So ngayon namang araw ay wala ulit si Pangit, umalis sila kasi meron pinuntahan ng mga bata, mga team solid nget pa natin.
So ako lang mga Team Solid, ngayon pa natin ay pupunta tayo ngayon ng ng Bukana para puntahan natin yung kapatid ni Pangit, mga Team Solid, ngayon pa natin, no? So yun, update ko kayo mamaya kasi <clears throat> may pagbibigyan ako ng cellphone, no? Hindi man siya brand new pero alam ko magagamit niya to sa kanyang pangangailangan, mga Team Solid, no? Sana matuwa at kahit pa paano meron na, meron na siya magagamit. Let's go! Alright, so mga Team Solid, nandito na tayo. So, nandito na tayo sa Bukana. O, diba? Ayan. Dito na tayo sa ating dating nagtitigilan na mami. Oh. Busy busy. So ngayon mga Team Solid, tingnan natin kung anong kaganapan dito. At medyo madilim lang. Ayan. May mga good morning, good morning sa inyo dyan. At pasensyahan nyo na at madilim. Uy! Hello ma. Si Gab. Nasa kabila pa. Ayan mama. So mga Team Solid ngayon pa, ay tayo lalabas lang. Ayan. Alright, so mamaya na lang ulit. Yo mga Team Solid, at pupuntahan na muna natin si Gabriel kasi yung pagbibigyan ko mga Team Solid, yung kapatid din ni Pangit, no? Kasi siya ay walang ginagamit sa online class, no? So syempre kahit pa paano hindi man siya brand new, meron akong bibigay sa kanya mga Team Solid ngayon pa. At may at meron lang ako nadidinig na maiingay. Ayan. Hello! <laughs> Ayan. Ah, hello! Hi! Hi! Diba? Sabi ko sa inyo eh. Ito, pero shout out. Yan. Pwede ba pasok dyan? Madumi pala. So, nasaan na si Gab?
Wala, ulis.
Umalis ba si Gabriel? Umalis pala si Gabriel, mga Team Solid. So, mamaya antay na lang natin. Antay na natin ang pagbalik niya. Balik kapatid yun ni Pangit, mga Team Solid na bunso. Yo, mga Team Solid, ngayon pa, dito tayo ngayon sa computer shop. Nandito ko nahanap si Gabriel. Nagko-computer. Yeah. Oh, shout out, shout out, shout out, shout out.
Naming ano, future accountancy.
<laughs> Ano? P P Accountancy.
Future accountant.
Ayan. Ayan si uh, Siyang. Shout out. Oy, dito ka, saan ka ba? Dito ka lang muna. Umarinig ka muna. So, ito yung kapatid ni Pangit. At nagko-computer to, mga Team Solid. Ayan o, nagko-computer siya dyan. Alright. Diba? Nagko-computer siya, mga Team Solid, nget pa natin. No? Ayan, at Ito kasi, mahilig mag sa cellphone kaso nga wala nga. Kasi yung dati niyang ginagamit, lasa ko, di ba, sira na, no? Nasira na yung dati mong ginagamit. Eh ngayon, magpapasok ka na, kailan pasukan mo?
twenty-nine.
Wag po kayo mag-alala, hindi po yung naka-gold.
Fake yan.
<laughs> Break yan. So ayan po yung kapatid ni ni Pangit, mga Team Solid. Ito ay bunso, ilang taon ka na?
seventeen sa October.
seventeen. Magsa seventeen na siya mga Team Solid. Anong year mo na?
eleven.
Grade eleven. Grade eleven na siya mga Team Solid, no? So, syempre sabi ko sa kanya para may binili kasi akong ano eh, may binili akong cellphone. Second hand lang, ibibigay ko sa'yo para may magamit ka.
Uy, thank you.
Uy! Ala, ayos? Ayos, ayos. May bibigay tayong cellphone sa kanya. Kasi nga, alam ko naman na ito mga Team Solid nga. Ayan o. Teka lang, teka lang. Ayan o. O, di ba? Binili ko yan. Ayan, binili ko tong cellphone na to. Bibigay natin sa kanya. O, para siya may magamit na.
Thank you, thank you.
Pag mag-online, nasa computer shop ka na eh. Di ngayon, magda-data ka na lang. No?
Hindi, nag-iisip ako.
Ah, nag-E S F ka. So, ayun. O, ayan, sa'yo na to. May charger ka naman dyan.
Thank you.
O, di ba? Ayos ba? Ano sasabi mo?
Maraming maraming salamat sa mga supporter ni Kuya Dang. Thank you.
Uy! Ayos ba? Ayos. Yan, para meron ka na pang online kahit pa paano. Yan, syempre, bigay din ng ate mo yan. O, sa amin dalawa yan.
Thank you, thank you, thank you.
Ayos ba? Alright. So, yun lang, mga Team Solid. At naibigay na natin yung cellphone na binili natin para sa kapatid ni Pangit, mga Team Solid. So, ayan, uuwi na muna kami at siya daw ay mag-aasikaso na sa kanyang mga cellphone. Syempre, bibili ka muna ng SIM card. Diba? Bibili muna siya ng SIM card, mga Team Solid. Tapos, yun, makakapag-cellphone na siya, makakapag... Ano ba kayo, online class pa rin yan? Hindi na.
Hindi na.
Hindi na. Oh, at least may cellphone ka na. Kala ko online class ka pa rin, walang iya ka. Ayan. Ay, Kap, shout out! Ayan, Kap, kapitan ng dose yung mga Team Solid, no? Alright. Let's go, doon na tayo sa bahay. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Bye-bye. Peace out!